Hi guys! Welcome back to my channel. So grabe yung kaganapan pala sa sixtieth birthday ni Direk Lauren T. Dyogi. Lahat ng Star Magic artist, majority talaga ng Star Magic artist ay andoon. At syempre nandoon ang P B B Gen eleven. At nandoon sina Fyang, G M, asan kumpleto sila talaga. Marami ang nasiyahan sa bonding ni na Rain, Fyang at Uh, Kai. Yung sumayaw sila, talagang pumatong pa sa upuan para maki-, uh, sumasayaw silang tatlo. Iba talaga yung bonding nila kahit hindi sila, sabihin natin, hindi sila laging nagkakasama, pero pag nagkita talaga super close. May pahalik pa sa noo si Kai kay Fyang habang sumasayaw. Yung love nila as sister sa isa't isa ay nandoon pa rin mula sa P B B hanggang sa paglabas ng bahay. Sabi nga nila, Big Four, iba talaga ang samahan ng Big Four. So hindi natin nakita dyan na sumasayaw itong si Kulit, pero nandoon din pala si Kulit. Magkakasing table sila ni na Fyang ata at Teres. Diba may video din na magkasama si Teres at si Kulit at si Fyang. At ito nga, naluka na naman ang mga G M Fyang. Kasi ang ganda ng sayaw, ang ganda ng bonding ng tatlo. Biglang sumulpot itong si Ate Jas at nakisayaw at nakipag-photo din. Sabi nga ng ibang mga fans, okay na sana, pero biglang sumulpot itong si Ate. Pero wag nating bigyan niya ng mali siya kasi napaka-close naman talaga ni Jas sa kanilang tatlo. Mga bashers lang daw ang nagpapagulo ng kanilang sitwasyon, pero behind the scene daw ay wala silang problema. Ito din ang nakakatuwa habang sumasayaw itong si Fyang kasama si Rain at si, si Kai, ay nakita natin si G M ay nakamasid lamang kay Fyang na nakangiti na parang proud na proud, o diba? Hindi niya talaga sinasaway itong si Fyang kasi napaka-wholesome. Ang ganda. Ito ang gusto kong hairdo ni Fyang eh, nung naka-blue gown siya sa P B B house. Doon talaga, gandang-ganda talaga ako pag ganito ang hair ni Fyang. Kasi galing silang dalawa ni G M sa photoshoot. Kaya abangan natin kung anong photoshoot yung kanilang ginawa bago sila pumunta sa birthday party ni Direk Laurenti Dyogi. So abangan natin, more na more project daw ang darating para sa G M Fyang. So abangan natin, may bench silang ganap ngayong March twenty-one. So kaabang-abang yan guys, diba? So no bashing na lang, be happy na lang daw sabi ng P B B Gen eleven housemates kasi may parang may pa-get together lahat ng P B B Gen eleven housemate ata ngayong April. So abangan din natin yan. So yun lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.